Medyo advance yung oras dito sa Banana Hills. Tapos, nagluluto ako ng champurado. Ito yung niluluto ko ngayon na almusal. Tingnan nyo yung niluto ko nung nakaraan na iniwanan ko ng kanin si Rhea na panis. Kaunti lang ang nakain niya. Kaya mahirap magluto pag siya lang mag-isa kasi nasasayang lang yung kanin. Maaga ako nagising ngayon kasi maaga ko papakainin yung aso dahil pupunta ako ngayon sa doktor. Tingnan natin baka umapaw. Maaga kasi ako ngayon nagluto dahil magpapa-check up ako ngayon. Nakaraan masakit ang likod ko, masakit ang dibdib ko, kaya gusto ko magpa-mammograph. Tapos sumasakit yung ulo ko. Ang dami kong masakit sa buhay. Magpapamamograph ako ngayon, tapos magpapa-pap smear kasi 2 years na nung nagpamamograph ako. Mammograph or mammogram, di ba? Yun ang gagawin ko kasi 2 years na ang nakaraan nung nagpamammogram ako. Kaya kailangan ko magpa-check up ngayon para update ako at saka alam ko yung sitwasyon ng ano ko, ng katawan ko kahit sumasakit. Pag alam ko na walang diferensya, hindi ako masyado nag-aalala. Kaya ngayon, medyo maaga ako nagluto dahil pupunta nga ako sa doktor, magpapa-check up ako. Ngayon sa araw na ito, isasarado ko muna yung shop. Mga alas 5 na siguro ako ng hapon magbukas kasi gusto ko makapagpahinga pagdating galing sa hospital. At saka, ano ka neto, mamimili pa ako ng mga paninda. Di ko alam kung makakapamili ako ng paninda ngayon. Pero ang sigurado, makakapagpa-check up ako. Tapos, sumasakit na naman ang ulo ko. Ininuman ko nga ng Biogesic at saka Medicol minsan. Tapos, Biogesic. Siguro, bili ako ng gamot yung nireseta ng doktor noon. Binabantayan ko tong aking lugaw. Baka umapaw ba sa, ano, sa kaldero. Ayan yun ang gagawin ko ngayon. Ito na yung sampurado. Madaming nalagay ako na kukuha. Pero ano na siya. Hindi ko lang siya aasukalan dito kasi baka di maubos, sayang ng asukal. Kaya patayin na natin yung ating apoy.
Kainan na tayo. Kasi pupunta pa ako ng palengke ngayon. Yung sampurado natin. Lagyan ko siya ng gatas powder na birch tree. Tikman ko kung okay na yung lasa niya. Okay na. May bote ako dito, oh. Na plastic. 500 ml to. Nahugasan ko na to, sinabon ko siya, tapos ginanon ko. Pero medyo basa pa siya. Lalagyan ko yan ng mantika, pero tatanggalin ko tong ano, yung level niya. Tatanggalin ko yan. Lalagyan ko siya ng mantika kasi bawat, halimbawa ganyan kalahating litro, nagpapatong ako ng 5 piso kasi meron siyang bote. Kaya medyo maganda rin pag nakalagay na dito, di na natin itatapon yung mga bote natin. Basta maganda pa. Tapos, nagkakapera pa tayo sa boteng ito. Basta pag kung magkano ang presyo, nagpapatong lang ako ng 5 kasi meron siyang bote. Ako kumain ngayon. Gisingin natin si Rhea. Kasi may exam siya ngayon sa IMAT. Good morning. Di ba pupunta ka ng ano? Luto na ang ano ko. Galing na ako sa palengke, nakapaglinis na ako ng aso, nakapagpakain na. Andito naman tayo sa shop ngayon. Bumili ako ng bangus. Ito yung binili ko, pinaboneless ko siya. Isang piraso lang 150. Ang kilo nito ay 190. Sobrang mataba siya, oh. Kung makikita niyo. Ngayon, isisigang natin to sa miso. Hugasan muna natin. Ayan, oh, yung taba niya.
At ito na, igigisa natin yung ating sinigang sa miso. Ako pa nagsisigang, meron siyang bawang. Medyo napadami yata yung mantika. Nung isang araw pa nagsasabi si Ria na gusto daw niya ng sinigang na bangus na boneless, pero boneless. Ilagay ko yung luya. Kahit malalaki na yung anak natin, bago tayo umalis, iniisip pa rin natin yung kakainin nila. Kung tutuusin, pwede naman sila magdilata. Kaso, parang di sanay talaga na aalis na walang niluto. Kaya kailangan lutuan. Ilagay ko na yung sibuyas. Parang may mga bata na nag-aantay sa labas para sa computer. Sabihin ko nga na sarado muna ako. Ilagay ko na yung kamatis. Yung asin. Ayan, malambot na yung ating kamatis, oh. Ang ganda magluto pag hindi ka nagmamadali. Pero pag nakabukas ang shop, lagi akong nagmamadali pag nagluluto. Ilagay ko na yung ating miso. Ayan yung ating miso. Durog na rin yung ating kamatis. Maglagay na tayo ng tubig.
Ayan, dagdagan pa natin yung tubig natin. Pero durugin muna natin yung ating miso. Dagdagan ulit natin ang tubig. Ito na yung sabaw niya. 4 na tasa yung nilagay ko. Dito ko siya niluto para ano siya, yung maluwag ba. Madali makuha ang isda, hindi siya madudurog. At saka yung gulay. Takpan ko para mabilis siya kumulo. Na yung ating tubig. Ayan, ilagay natin yung sili. Pakuluin pa natin bago natin ilagay yung ating bangus. Ayan yung ating bangus. Ito yung ihahalo natin. 20 pesos to. Madami siya kasi gusto ko yung maraming gulay. Puro lang siya mustasa. Ilagay na natin yung ating bangus. Alam nyo ngayon ang exam ni Rhea para sa NMAT. Yung gamit pa naman niya na laptop doon, yung ano siya, mabagal. Kasi kahapon lang niya dinownload yung ano, apps ng para sa NMAT ba. Ilagay ko na rin yung ating mustasa. Di ko na siya inano, di ko na siya ano yun, pinutol. Ayan, buo lang siya. Titingnan natin to mamaya pagkulo kung maasim. Pag hindi, maglalagay tayo ng sinigang mix. Siya. Lagyan ko siya ng paminta. Titikman ko kung okay yung asim. Pag hindi, maglalagay ako ng sinigang mix. Lang. Gamit tayo ng kutsara. Kulang pa ang asim niya. Ayan, naglagay ako ng sinigang mix. Kunti lang kasi yung ating miso, kaya naglagay tayo ng sinigang mix para maging maasim siya. Tapos, maglalagay ako ng ano, Maglalagay ako ng asin kasi kulang pa siya asin. Ano muna natin yung sinigang mix. Padurog muna natin yung sinigang mix. Parang malalata yata yung ating mustasa, ah. Takpan ko muna para madurog yung sinigang mix. Then, ito na. Dito tayo sa kumukulo mag-ano ng timpla. Okay ng lasa niya, pati ano niya, timpla. Pero masarap nito yung may patis to eh. Wait lang. Walang patis yata dito. Ito may patis. Naglagay ako ng patis. Ayan. Para lasa yung ating isda. Ayan, luto na yan. At ako'y maliligo na para makapunta na sa hospital.